Over here. Sige, video. Hindi ako lakal. <laughs> Ano pa gusto mong sabihin na?
Dapat Ilocano. Kahit pagkakausapin niyo ako, Ilocano. Kahit hindi ko naintindihan, sasagot na lang ako. Based on how you act.
Pangalan.
Gago ka rin. <laughs> Gago ka, minumura mo.
Ha?
Minumura mo yata ako eh. Hindi mo namurahan.
Hindi ah.
Bad yun, bad.
Hindi!
Parang, ano sabi mo?
Manganon.
Oh, parang mura eh. <laughs> Mga ano. Mga anon mo rin.
Ano manganon mo rin? <laughs> Manganon mo rin.
Ano ibig sabihin nun? Be?
Kakain na.
Kakain. O, kakain ka na rin, no? Di ba? Tama.
Over here. Video lang, hindi na ako magsasalita. Eh, tayo na. May mga ano.
Mga ano.
Launda din, ano yung early bag. Luwi ah. Okay.
Ang cute. Ang lambing niyo kasi magsalita eh. Ama na, ganun.
Tama. Tama.
Hindi, kasi malapit yung Ilocos sa China eh. Ganun magsalita yung China, di ba?
Hindi ah.
Para maamo. Siyempre kayo yung mga una, yung Ilocano yata yung una nilang nakasalamuhang Pinoy. Jak Ammo. Yun lang ang natatandaan ko.
Jak Ammo. Jak Ammo. Jak Ammo.
Jak. Tsaka ay attend ka, Korina.
Walang Korina doon. Hindi kasali yun doon.
Ay attend ka.
Ito pwede yan. Yeah. Di ba yan? Di ba yan ah? Kuya, tawagin mo nga sila.
Ito ko.
Ew.